For today's video ay pumunta tayo ng Sitio Cabcab na kalapit lugar ng baryo ng Boso-Boso dito sa Antipolo. Paano ba naman kasi may pagbabago na pala sa sitio na ito? At alam nyo ba, simentado na pala ang daanan nila rito papasok ng sementeryo.
Welcome to Thailand! Cabcab!
Hi! At dahil malapit na nga ang undas, ay binisita na rin natin ang kanilang sementeryo. At bago ka nga makarating dito ay madadaanan muna ang baryo ng Boso-Boso, na kung saan dito mo makikita ang makasaysayang simbahan ng aming baryo. Ayan o, may mga fans tayo dito. Abay, shout out!
Guys, nandito si Senyora Pilikitik! Ayan guys, si Senyora Pilikitik. Mga hator, ah. Ah, bili na kayo fishball. Ah. Sino yung masarap? Yung fishball o si Kuya? Si Kuya yung masarap, hindi yung fishball. Pati kayo masasarap.
So na guys, pagkalagpas natin ng baryo ay nagtungo na nga tayo sa Sitio Cabcab.
Yan guys. Welcome to Sitio Cabcab. I'm here and going there. Guys, welcome to Sitio Cabcab. So ngayon, nandito ka tayo sa Cabcab. Wow! Bakit kaya tinatawag to ng Cabcab, no? At alam nyo ba, nandito yung daan ng sementeryo ng Boso-Boso. Tara. Simentado na pala rito sa may Boso-Boso Cemetery. Maganda na siya. Kaya ready na siya sa undas, guys. Oh, maganda na siya. Oh, hindi na siya maputi kagaya ng dati last year. Ayan, maganda na yung sementado na rito. Oh, 'di ba? Maganda na yung Boso-Boso Cemetery. So guys, pag pumunta ka kayo dito ng Boso-Boso, hindi na mahirap yung daan, no? Kasi sementado na siya. Kahit pa paano guys, talaga nag-improve siya. Unlike last year undas, mahirap yung daan dito, maputik. No? Ngayon okay na siya, ang ganda na. Ayan oh, di ba? Pupunta pa tayo doon sa unahan, guys. Welcome to Thailand. Ay, ay, salamat. Followers natin taga Antipolo pa daw sila. Ayan, nakarating sila sa Cabcab. Imagine, nag- nag-explore lang din kayo. Oh, nag-explore lang din sila.
So na guys, marami nga talaga tayong followers dito.
Ayan, salamat po.
So na guys, pagkatapos nga nito ay binaybay ko pa yung hanggang taas ng Cabcab. Ay napakaganda naman pala talaga rito.
Nature, guys. Ang ganda rito, nature. Ayan oh, nature na nature.
Shoutout pala sa akin pare ko na vlogger din, Johnny Villanueva, no? Taga rito rin siya, nagba-vlog din siya, kaya follow nyo rin siya guys. Salamat.
Dead end. So ito na yung pinaka-dead end.
Ay pagbalik ko nga dyan guys, ay mas maganda pala talaga ang view pagpabalikan ha, no? Tingnan nyo naman, ang ganda oh.
Oh, pang Korea yung vibe.
Ay dito nga guys, ang sarap dito mag-jogging no, tuwing umaga no, para kang nasa ibang bansa.
Welcome to Korea! Ayan, ang ganda rito guys. Alam niyo ba kung saan ito? Sa Cabcab lang naman. <laughs>
At ito pa guys, malawak pala ang Cabcab dahil meron pa ito sa kabilang bahagi.
Hello! Shout out! Oh, ayun. Ito pala yung Cabcab. Ayan, gaganda pala ng bahay rito guys, oh. Gaganda ng bahay.
Ayan, shoutout sa ating mga followers pa rin dito.
Ayan sila, oh. Ayan guys, kasama ko yung chairman ng Cabcab. Shout out po. Ayan, kaway-kaway chairman, oh. Ayan, shout out kay Chairman Peralta. Ayan, thank you. Ayan, bye, shout out.
Welcome sa Cabcab! Kaysakat Vlog.
Hala, may basketballan din pala sila rito.
Wala, may mga boys. Basketball.
<laughs> Ala guys! Tignan nyo guys, may mga boys! Ayan guys, tingnan nyo, ang dami nilang boys! Oh, ang, sa ang sasarap nila! Ayan! Ay, ayun lalo na yun, oh! <laughs> May basketball pala rito sa Cabcab. Ayan guys, may mga N M L. Oh, may mga N M L. <laughs> Mga taga?
Bautista.
Ay, mga taga Bautista.
Ay maraming salamat sa pag-welcome mga taga-Cabcab. And that's for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!